Yan, tinikman ko na yung ginawa namin buko salad. Ang buko salad pala, favorite ko yan. Kaya kapag birthday ko, gumagawa kami ng buko salad. Mawala na ang cake, wag lang ang buko salad. Yan guys, naglagay na ng kaong and nata, tas yung buko, mikos-mikos lang. Tapos, nilagay na rin yung fruit cocktail and pineapple tidbits. Naglalagay kami ng pineapple pala dyan. Pineapple tidbits. Para may kaunting asim, kaunting tamis, at alat. Tapos naglagay na rin dyan ng milk. Yung milk nga palang gamit namin ay Alaska. Siyempre, love namin ang Alaska. Tapos nag-add na rin dyan ng all-purpose cream. Yung all-purpose cream nga pala, inilagay namin sa ref muna bago ihalo sa buko and fruit cocktail na pinaghalo-halo. Yun guys, nag-add na rin kami dyan ng cheese. Nag-grate ng cheese, tapos kinubes yung iba para may alat. Tapos minikos-mikos lang. Pagkagawa nga pala niyan, itinransfer na sa lagayan, tapos papalamigin na, ready for New Year. Yan guys, thank you for watching. Happy New Year everyone! Kain tayo!